So guys, nakaligo na ako at kami aalis today. Naglagay lang ako ng foundation. Yung foundation ko ay with sunscreen na. Baby, so I'll just put my earrings. So, kaganapan. Ang cute nung... Gusto ko yung earrings na may pearl. Ayan. So, very simple lang siya. And then, very light lang yung aking makeup. Makeup na ba yan? Hindi pa rin yung makeup, diba? So, hindi naman siya makeup. Just a foundation na meron siyang sunscreen and moisturizer. Ang cute niya, diba? Ayan. So, magre-ready na tayo.
You're carrying some water, no?
So, this guys, itong suot ko na to ay, ang tawag nila ay chicken curry. So, ito ang tawag nila dito ay chicken curry.
Everything fitted in this?
Yeah, but the shoes are there. Can you tie this? My husband, come here. I'm about to leave and then kiosk.
Chaos. Sure.
Thank you. Okay.
I'm wearing my hat, huh? No?
Simple lang yung aking simple lang. Mm. Ba naglalabasan ng mga tahi? Ayan. So, let's see. Ng, ng ano. Okay na to. Then, ito guys, yung ipapartner kong bag. Hindi ko alam kung tatakpan niya yung aking tiyan. Okay. Bye na. Magli-lipstick na ako. Where are you going?
Going for uh, course.
Hello guys! Ito yung reunion nila. Ito yung first day na magsasama-sama sila for lunch. Hindi ko na-upload kasi so busy-busy talaga ako. Hindi ko mahanap-hanap yung time ko para gawin ito. So this time, isi-share ko yung first day na pagpunta namin sa Raj Bhawan kung saan kami nagstay for their reunion. Eto guys, ay paakyat na kami ng Nainital. Isang para siyang Baguio sa India uh, na may lake kung saan napaka-popular itong lake na to dahil dinadayo para mag-boating, lalong-lalo na kapag summer and super duper traffic talaga. At ito nga guys ay papasok na kami. Actually nasa loob na kami ng Raj Bhawan at pupunta na kami sa place kung saan kami mag-stay.
What is this building?
So ito nga guys, ito ay hundred years old na tong building na to and is still standing. And napakatibay talaga.
So guys, ito yung aming room. Can you imagine, napakalaki. <laughs> Ayan. Ayan. Then may pa-flower pa sila. Ayan. And fruits.
You want to eat?
At dahil ako ay naghahantay ng lunch, ako ay maggaganda-gandahan muna dito. Feeling, feeling maganda. Sabi ko sa aking asawa, kuhanan ako ng video. O tara, samahan niyo ako, ipasyal ko din kayo para makita niyo din ang building na to na hundred years old na at napakatibay pa and is still standing.
It's beautiful. Nice.
See, you come here inside, it's heaven.
Alam niyo ba guys, favorite na favorite ko talaga itong mga mahabang stairs na to at saka gawa sa, gawa sa wood, kahoy. Ang sarap maglakad-lakad. Feeling mo prinsesang prinsesa ka talaga at that time. Alam niyo ba itong building na to at saka yung Raj Bhawan Castles ay punong-puno ng kahoy.
Mm.
Ito ay gawa pa nung British time, iniwan nila. Kasi kapag mainit, mainit talaga doon sa plain, pumupunta sila sa mountain at nagtatayo sila ng magagandang mga building.
So, ayan guys, naplantsa na yung damit namin for tomorrow and for evening. Ayan. So, na-ready na yung damit namin na isusuot mamayang gabi and for tomorrow. So, i-update kayo guys kung ano yung activity namin mamayang gabi. For this time, mag-aantay kami ng lunch. Okay?